Hello, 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 hello everyone! Grabe guys, eto na naman tayo sa another episode ni Auntie Mo Claire. <laughs> Grabe 'no? Ang dali-dali lang ng tanong guys, pero yung pasikot-sikot-sikot kahit <laughs> hindi mo lang sagutin guys, wala talaga. Sa tinaas-taas-taas ng sagot niya, hindi po yun yung sagot sa tanong. Grabe talaga 'to si Auntie niyo Claire. Oh, tingnan niyo ha.
Test?
Eden Santos, Net 25.
Good morning po, Usec.
Best friend na 'to ni ano, eh, Auntie mo Claire, si Eden Santos siguro. Siguro si Auntie niyo Claire pagkatapos ng briefing sinasabi niya, "Naku talaga yung Eden Santos na yan, talaga talaga." <chuckles> Kasi yan lang talaga yung tumutuligsa, eh. Alam mo yung ibang mga ano, ano lang yung mga tanong nila, mga pro-admin, eh. Yung ito talaga si Senate 25 idol na idol talaga 'to, eh. <laughs>
Balikan ko lang po yung dun sa di umano'y polvoron na video ni Pangulong Marcos. Sabi niyo po kanina ay naimbestigahan na yan pero biglang iimbestigahan pa ng DOJ at NBI. At napatunayan na po na ito ay fake dun po sa isinagawang pagsusuri from yung Indian ano ba yun, company. Wala po bang plano ang Malacanang, especially ang Pangulong Marcos, na magpa-hair follicle test na siyang hinihingi po para matuldukan na itong issue po ng di umano'y paggamit ng ipinagbabawal na gamot ng ating Pangulo?
Oh, so yun yung tanong. Wala po bang plano na magpa-hair follicle test, no, ang Pangulo para matuldukan na ang lahat ng mga, alam mo yun, chismis, no, na addict siya. Oh, ito yung sagot ni Auntie Niyo Claire. <laughs>
Sino po ba ang humihingi?
Marami po sa ating mga kababayan
Yung buong Pilipinas po, naku, yung lahat ng taong bayan. <chuckles>
ang sa social media na nagre-react dito po sa ipinapalabas na video na ito. Actually, parang na-die down na po ito before dahil nga sasabi nga ng Malacanang it's a fake. Pero biglang nabuhay after po nung ginagawang investigasyon mismo ng Kongreso, ng Kamara. Kaya po muling lumabas itong video na ito. And sabi nga po nung vlogger na si Miss Pebbles Cunanan ay si Attorney Harry Roque, yung mastermind ano po nitong video. Pero inamin naman ni Miss Maharlika, yung another vlogger, na parang siya yung nagbigay lang kay Attorney Roque.
Kaya ang tanong ko po, sabi niya sa social media hinihingi. Sino po in particular ang masasabi niyo sa akin na humihingi ng ganitong klaseng pag-test?
Naku po, kung papangalanan natin lahat, naku, walang katapusang list. Oh, alam mo yung 32 million na bumoto kay BBM, 31 million ba yun? Kasi 32 million kay VP Sara, di ba? So parang 31 million na bumoto sa kanya. Yun ang nanghihingi ng hair follicle test.
Ang atin pong mga kababayan na Madam Usec, pwede po sigurong, sige po, <laughs> para po masabi lang
Sino po in particular? Na po napanood niyo po? Ikaw na po ba? Kayo po ang humihingi? Okay.
Nako, patay ka.
ninyo na merong humihingi. Pero marami po sa social media kung kayo ay nagbabasa po sa SOCMED, Madam Usec.
Hindi. So isa ka nga sa humihingi.
Kasi po gusto nyo
Hindi, tanong ko nga, isa ka ba? Kasi we have to be specific on this. Isa ka ba sa
We have, oh, di ba? Ang galing, ang galing. We have to be specific on this. Pero yung sagot niya, sobra, sobra. Grabe. Bakit naman, madam? Yung sagot mo nga, hindi specific eh. <laughs> We have to be specific on this. Nako talaga.
ba sa humihingi?
ang mga kababayan po natin.
So, isa ka sa humihingi.
Actually, I'm a journalist. Hindi naman po ako humihingi.
Yes nga, tanong ko nga,
Pero parang gusto ninyo na meron lang kayong
basihan. Sino nga po?
basihan.
Kasi sabi niyo po kanina, ay napanood yun niya yata sa social media.
Opo, Madam Usec,
Sino po?
Hindi yata ito makaintindi ng taong bayan eh. Guys, help me to understand. Ano bang nangyayari dito sa USEC nyo? Ganyan talaga mangyayari, no? Alam mo kasi, yung, alam mo yung hindi talaga nagsasabi ng totoo, ganyan talaga yung nangyayari, no? Grabe.
syempre kami po ay mga Pilipino rin. As a journalist, gusto po namin na hindi fake news. Yun pong aming ibabalita sa taong bayan.
Okay. So, humihingi po na nagdi-demand.
Si Attorney Vic Rodriguez, di ho ba matagal na rin naman niyang hinihiling niyang hair follicle test.
Okay. Okay, tanong po natin. Ano po ba ang basihan para sa
O, di ba? Siya yung tinatanong, pero siya na ngayon ang nagtatanong, di ba? Galing. <laughs>
paghingi at i-demand sa Pangulo ang isang hair follicle test? Ito po ba'y may pagbibintang na siya ay di umano
Ano daw yung basihan? Eh, yung basihan, yung pagngiwi-ngiwi niya. Oh, gusto ng taong bayan maliwanagan, bakit gumaganon siya? Kung involuntary muscle lang ba niya yun or epekto ng
Anong gumagamit ng illegal na droga. Kung may pagbibintang, liliwanagin po natin. Kung may pagbibintang sa Pangulo, yung nagbibintang ang dapat na magpatunay kung may ginagamit man o wala. Hindi po pwedeng gumawa ng kwento, walang basihan, isang guni-guni para masira ang Pangulo at walang basihan.
Guni-guni.
Kahit saan po na kaso.
Kaya nga magpa-hair follicle test. <chuckles> Ay naku talaga 'to si Auntie mo Claire.
Kung sino yung nagbibintang, siya ang magbigay ng pruweba. Hindi niyo pwedeng sabihin na, ito, gumagamit ka, patunayan mong hindi. Hindi po yon ang tamang logic. Kayo po na nagbibintang, kayong humihingi at nagdidemand sa Pangulo, kayo muna ang magpatunay na mayroon siyang ginagawang mali.
<laughs>
Kapag wala po kayong napatunayan, wala po kayong karapatan humingi sa Pangulo ng anuman demand patungkol sa hair follicle test.
Oh.
Okay po?
Thank you po.
Salamat.
Yun daw po yung bagong logic ngayon. Grabe. Naku, eh, ano natin yan sa PDEA. Sabihin natin sa PDEA kasi sa PDEA dinadakip yung mga ano dito sa amin, yung mga drug addict dinadakip. Eh, hindi pa na-drug test yun, eh. Dina-drug test pagdating na ng ano, eh, mga pagdala nila sa ano pa, sa presinto, dun na dina-drug test. Kasuhan natin yung mga PDEAng yan kasi iba na daw yung logic ngayon sabi ni Auntie niyo Claire. <chuckles> Iba na daw yung logic ngayon. Yun yung logic ngayon. Naku naman talaga. Ano masasabi niyo? Oh, kayo na maghusga guys. Oh, 'di ba? Madaming humahanga pa naman dito kasi pangtapat daw kay Maharlika, eh. <chuckles> Naku!